Magluto. So, bumili lang tayo dito sa village. Ayan o. Masarap naman. Okay naman. Masarap ang kanilang... Te, kain ka pa oh. Te.
Lumpia.
Sarap naman ang kanilang pagkain. Mayroon silang lumpia. Lumpiang to. Ah, ano ito? Ito.
So, Shanghai.
Okay naman. Okay naman yung lasa. Hindi siya maalat. Pero ang pinakagusto ko, itong kalabasa. Kalabasa, ayan, mayroon tayong suka para sa lumpia. May kaldereta para na lang sa anak ko. Pero tikman din natin yung kaldereta. Ay, malabnaw yung ano nila, tiyo eh. Ano yun?
Malabnaw.
May ano.
Baka walang ano, liver spread.
Pero okay naman. Ayan. Anong sahog? Pork. To guys. Oh. Maano te, malabnaw yung ano nila.
Sabaw. Walang ano yan, walang liver spread.
Ah, okay naman.
Masarap naman.
Okay naman. Ayan. Kaysa naman doon sa isang hipon, 100.
Bakit? Ha?
Yan, kain tayo guys. First bite. Okay na naman. Meron pa dito. Kaldereta. Tikman naman natin yung kaldereta. Ako. Hindi to papasa kay Julia. Eh? Wala. Kaldereta te, malabnaw. Hindi katulad ng kaldereta mo.
Walang ano.
Kain tayo. Gusto ko lang talaga yung gulay. Okay naman. Actually, meron ako dito lulutuin kasi hindi ko naluto. Kainin na lang natin ng hilaw. Ayoko. Ano?
Sarap. Te, pwede na to kaysa dun sa 100. Isang pirasong.
Magkano order sa kanila?
At saka te, mataas yung kanyang ano. Yung kay ano dito, oh, ganyan lang yun, oh, te. Kalahati.
<coughs>
Kalahati lang yun, te. Meron kasi ako binilihan online, guys.
Grabe. Mataas ang tab nila, no?
Kalahati lang nito, oh. Basta, tatlong, wala na.
Oo, maliit na tab lang yun.
Basta ano, tawag dito, half lang nito.
Oo, ganito lang yun eh.
100 isang hipon.
Yung tab nila, maliit lang. Kita ko yun eh. O, 100.
Basta vegetable lover ka. Kahit walang lasa, may lasa na. Hindi maalat eh.
Okay lang yan. Hindi ka lugi.
Okay na to ah. Ito 65 oh.
Ano siya, yung kalabasa? Kasi yung kalabasa dyan kay Delia, magkano?
Maganda talaga may tinda kang pagkain.
Marami nag-order sa kanila.
Siguro. Pero ganitong oras, marami pa siyang ano. Yan siya, nabili niya palagi ng ulam. Yan siya, yung bakla eh.
Lagi naghanap ang ulam.
Sarap.
Na, nagkalat ka pa dyan!
Sarap ng kalabasa. <laughs> Masarap magkilaw. <clears throat>
Dumaan sa ano.
<clears throat> May kinain ng kami ng Paris, Tagaytay.
Oo.
Ako? May nalasahan ako. Paris. 24 hours sila.
Mabinta yung pares eh.
Tabi ng kalsada. Puro lang sila babae.
No?
24 hours. Kaya pag hindi na talaga si Boy. Kasi yung kanto, doon papasok ka na, Boy. Kila Babe, walang karinderya.
Oo. Oo. Maganda yun.
Kaya gusto ko talaga ganun. At saka ewan ko ba, gusto ko talaga magluluto. <clears throat> Alam niya dito, no, nung nagde-deliver.
Init.
Alam mo, te, sa Hong Kong, pag gulay, gulay lang, walang sahog-sahog ng kung ano-ano.
Gulay lang talaga.
Pag lettuce, pinapakulo lang yun, tapos lalagyan lang oyster sauce na fresh.
Oo. Ano, nakapacheck up ka? Nakapacheck up ka? Ha? Babalik ka pa. Mag-ano ka na, mag-fasting ka na mamaya.
Hanggang nagpa-check up, te.
Naka-x-ray ka na? Oo. Magkano bayad sa x-ray?
Saan ka nagpa-check up?
Magkano?
Wala pa 400 nga yung ano urine.
Kila Aquino?
Oo, urine test at saka ano, x-ray. Wala pa 400.
Mura lang pala doon.
Saan ba yun?
Bakit sabi ni Cardo, yung kay Rosales, nagpa-x-ray siya, mga 800 daw doon sa kabila. Ang mahal naman. X-ray lang. Kaya kay Job, sa Huerta.
Mm.
Kay Francisco.
Balik ako bukas.
Dito ako kay, ano eh, Dr. Jakala eh.
Sanchez.
Saan? Saan yun?
May barangay.
Ah, kay ano, yung sa Sanchez?
Mm.
Si Teresa ba yun?
Mm.
Andyan ka pala?
Laging maraming tao doon.
Oo, marami rin tao, customer doon.
Babalik ka pa oo bukas.
Kung kailangan maaga ako, mga alas 7 nandun na ako.
Kasi maano na yung fasting mo, hindi na pwede.
Oo, kailangan pala. Tinanong ako, anong oras ka nag, ano, tigil ng kain?
Oh my God. Bye.
Kailangan daw mga